Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!
Sabayan mo ako sa paglalakad.
Grabe, ang init!
Hindi tayo pwedeng mag-explore ngayon.
Masarap sana mag-ice cream pag ganito ang panahon.
Wala tayong ice cream, pero anong masasabi niyo sa masarap na strawberry sherbet?
Ayos! Masarap yan!
O sige, ipaghahanda ko na kayo. Huh? Wala nang yelo?
Oh? Ano? Natunaw lahat ng yelo!
Oh.
Wala na ring lamig ang fridge.
Baka sira na talaga ang fridge natin. Hindi ako makakagawa ng sherbet ng walang yelo.
Mga kasama, bakit hindi tayo pumunta sa Ice Mountain para kumuha ng yelo?
Tama! <laughs> Maraming yelo sa Ice Mountain para makagawa ng ice cream.
Pupunta kayo sa bundok? Magandang ideya yan.
Ah?
Matagal ko nang gustong mag-explore sa bundok. Masyadong malamig doon para sa kanila. Pero posibleng meron doong mga dinosaur.
Wow! Yay!
Huh? Bakit ganito? Walang yelo! Bakit parang natunaw ang lahat ng yelo sa paligid?
Hmm?
Nako, hindi! Masyadong nag-init ang planetang Ururu, kaya natunaw ang yelo sa Ice Mountain!
Hindi talaga biro ang init ngayon.
Paano yan? Hindi ako makakagawa ng ice cream kung walang yelo.
Ano kaya ang isang to, Professor?
Huh?
Isang malaking bakas ng paa.
Huh? Imposible. Hindi kakayanin ng dinosaur ang ganitong lugar.
Ano namang hayop ang may ganyang kalaking paa?
Baka naman halimaw yan! Ayoko na dito!
Tulad nga ng sabi ko, hindi totoo ang mga halimaw. Gamitin natin ang siyensya para mahanap ang sagot.
Anong kuweba to? Mukhang sa loob niya nakatira ang halimaw.
<laughs> Huwag ka mag-alala, Ping. Ang matalas kong ngipin ang magtataboy sa mga halimaw na yun.
Huwag niyo ako iiwan.
Parang mas malamig sa lugar na to.
Mukhang may nakatira nga dito.
Anong uri kaya ng hayop ang nakatira dito?
Huh?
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 Naku! Isang halimaw!
Ay! Ah!
Ako ay isang Tyrannosaurus!
Ah, masyadong malamig ang panahon para gumala ang isang Tyrannosaurus.
Ama, lahat ba ng Tyrannosaurus ganyan kaliit?
Ah? Hindi ko alam kung ganito ba talaga sila kaliit. Mahal, ano ba sa tingin mo?
Ewan ko. Hindi pa ako nakakakita ng maliit na Tyrannosaurus dati. Baka sanggol pa ito.
Tama, sanggol pa lang ang isang ito.
Hindi! Hindi ako dinosaur! Isa akong dino!
Kumusta? Kami ang Gogo Dino Explorers. Tinutuklas namin ang planetang ito.
Ah, mga explorer kayo. Kami naman ang mga mammoth. Ito ang panganay naming si Mamom at kapatid niyang si May.
Natutuwa kami makilala kayo!
Natutuwa rin kami.
Isang pamilya ng mammoth. Nakakatuwa naman. Dito, ipakita ang Dinosaur Encyclopedia. Ang mga mammoth ay mga higanteng mamal na lumitaw nang mawala na ang dinosaur sa mundo. Para silang mga sinaunang elepante na may mabalahibong katawan at mahabang palikong pangit. Nakakatagal sila sa malamig na lugar dahil sa makapal nilang balahibo. <laughs> Nakakatuwang makakita ng buhay na mammoth. May tanong ko lang, may iba ba bang tulad nyo rito?
Lahat halos ay lumikas papunta sa mas malamig na lugar nang magsimulang uminit.
Pero bakit hanggang ngayon narito pa kayo?
<laughs> Kasi itong si May ay bata pa at hindi pa makakapaglakbay ng malayo. Pero kailangan na naming umalis bago pa uminit dito. Kaya naman labis akong nag-aalala.
Tutulungan namin kayo! Ligtas kayo makakarating sa pupuntahan nyo sa tulong ng mga Dino Explorer!
Talaga?
Ah, gagawin niyo yun para sa amin?
Oo naman! Go Go Dino Explorers!
To the rescue! Pink! Green Power! Transformation! Hey! Yeah!
Vicky! Pink Power Transformation!
Tomo! Blue Power Transformation! Ay! Rex! Red Power Transformation! Professor, babalik kami agad!
Mag-iingat kayo. Babalik na rin kami ni Dito sa lab.
Tayo na sa norte, mga kasama!
Hintayin mo kami!
Pag-aaralan ko ang mga halaman sa Northern Region.
O sige, si Lucky at Misty ay maiiwan sa akin.
<laughs> Okay, tayo na. Ingat kayo!
Mag-iingat kayong lahat!
Ah, May. Huwag kang tumakbo. Delikado. Sumabay ka sa iyong ama.
Okay.
Ay, nako. Ang kulit mo talaga.
<laughs> Dito ka sa tabi. Sabayan mo ako sa paglalakad.
Huh? May, mag-iingat ka!
Ah, ang anak ko! Ah!
Mahal!
Ina!
Oras na para sa Dino Drill!
Wow!
<laughs> Teka, ayos lang ba kayo?
Oo, maraming salamat sa ginawa mo. May, magpasalamat ka.
Salamat!
Wala nga naman yun. <laughs>
Ayos! Nasa kagubatan tayo! Pero ang init dito. <laughs> Ah, ayan! Okay na ba? Wow! Ang galing naman! Oo nga! Oo nga! Yay!
Huh. Sa tingin ko dito ang daan.
Hindi, mahal. Walang mga bakas ng paa nila. May dahon ditong kinagatan. Kaya naman, dito tayo dumaan.
Sige, magandang plano yan.
Suportado niya ang asawa niyang mammoth, no?
Tulad ng mga elepante, mga ina ang namumuno sa pamilya sa komunidad ng mga mammoth.
Ah, ganun ba?
Pagabi na, delikado na kung magpapatuloy pa tayo. Dito na tayo magpahinga. Mukhang magandang pwesto dito.
Sige, mga kasama, dito na tayo magpalipas ng gabi.
<laughs> Maghahanap kami ni Misty na makakain. <laughs>
<laughs> Ang bait mo naman.
Huh? <laughs>
<laughs>
Huh? Oh.
Ah.
Huh.
<laughs>
Ayos! Raspberry cookies!
Ang sarap ng gatas na raspberry!
<laughs> Masarap din kaya ang damong to?
Ah, ibang klase.
Ang sarap ng damo dito, Ama!
Grabe, ang lambot talaga nito.
Huh? Ah! Walang dudang isang mabangis na dinosaur yon!
Ha? Huwag ka matakot, May! Pag dumating dito yung halimaw na yon, tutusukan ko siya ng matulis kong pangil!
Kailangan munang tumubo ng pangil mo, anak.
Ha? Ganun ba? Oo nga. Ama, kailan po kaya ako magkakaroon ng pangil na tulad ng sa inyo?
<laughs> Huwag kang mag-alala, anak. Malapit ka na rin magkaroon ng pangil gaya nito.
Hmm? Kailan po yun?
Huh? <laughs>
Bukas? Sa isang araw? Sa isang linggo pa?
<laughs> Kung gusto mong magkapangil na, kailangang matulog ka ng maaga. <laughs>
Oh.
Ah! Magandang umaga! Handa na ba kayo mag-explore?
Oh?
<laughs> Hey! <laughs>
<laughs>
Oh? Sandali, may bangin!
Oh?
Ping, makakahanap ka ba ng ibang daanan?
O sige! Mga kasama, may daan dito!
May, anak, dalian mo. Oh, pagod ka na ba, May? Pasensya na, iha, pero hindi tayo pwedeng maiwan. Tumayo ka na. Ah, kaunti na lang. Makakapagpahinga rin tayo maya-maya. May, tara na.
Oh? Ah. <laughs>
Ah.
Oy, May, gusto mo ba akong sakyan?
Okay.
Ayos ka lang ba? Kahit bata si May, mamot pa rin siya.
Ayos lang po! May, kapit kang maigi, ha? <laughs> Woo! <laughs> Woo!
May! Ako rin, pasakay!
Ang mga iceberg! Mukhang malapit na tayo sa Hilaga!
Oo nga, sobrang lamig na dito.
<laughs> Nagyelo mo ang hilog? Ang galing!
Mamom, huwag kang malikot. Madulas dito.
Hilog, ang saya! <laughs> Ha? Hindi ako makabalik!
Anak, bumalik ka dito!
Dino, sagipin natin siya!
Tara! Anak, sandali! Kumapit ka sa akin!
Dali!
Mama!
Ililigtas ka namin, Mama!
Hindi ako makakapit! Tulong!
Guys, may ibang paraan ba para mapabilis ang pagdulas natin?
Oo! Mas dudulas ang yelo pag sinabuyan mo ng tubig!
Sige, susubukan ko! Vicky, water spray!
Ayan, madulas na! Dinos, iligtas natin sila! Bilisan natin!
Tulungan niyo ako!
Ligtas ka na! Mama!
Rex, delikado! Baka mahulog siya sa dagat!
Hindi ako papayag! Tyrannoclaws!
Hi! Salamat, niligtas niyo po ako.
<laughs> Walang anuman!
Wala yun.
Mamom? Ayos ka lang? Nasaktan ka ba, anak?
Ayos lang po ako. Niligtas po nila ako kanina.
<laughs> Kinagagalak ko kayong makilala.
Huh? Saan siya nanggaling?
Kamusta? Magandang araw.
Huh? Huh? Wow! Singka! Ang magiting na explorer!
Ha? Singka?
Wow!
Huh?
<laughs>
<laughs> Mukhang kayo ang Go Go Dino Explorers. Marami na akong narinig tungkol sa mga paglalakbay niyo.
Oh, wow! Ginoong Singka, yan ba ang mahiwaga mong spaceship?
Ah, oo, at halos magkasing tanda na kami. Siya ang katuwang ko sa lahat ng aking mga paglalakbay sa kalawakan.
Singka, anong nagdala sa inyo sa mundong ito?
May hinahanap kasi akong isang natatanging dinosaur.
Oh?
Natatanging dinosaur?
Siya nga, isa siyang kakaibang uri ng dinosaur at hindi siya makikita sa planet Earth. Sa mundong ito raw siya matatagpuan.
Huh? Ano pong itsura niya?
Walang nakakaalam sa totoong itsura nito. Pero ayon sa mga nasagap ko, meron siyang sungay na kagaya ng Ceratosaurus. May bibig gaya ng Triceratops, may buntot gaya ng Ankylosaurus, at may plates gaya ng Stegosaurus, at may pakpak gaya ng...
Isang Dimorphodon?
Ha? Narinig niyo na ang Dimorphodon?
Si Misty ay isang Dimorphodon.
Misty?
Opo, basta natagpuan na lang po namin si Misty sa paglalakbay namin. Tinawag pa nga namin siyang Mysterosaurus eh.
Talaga? Aba, mukhang sineswerte ako ah. Pwede ko ba siyang makilala?
Sige po, nandun siya. Ha? Bakit wala si Misty dito? <laughs> Misty!
Ha?
Misty!
Ha?
Huh?
Anong nangyari?
Misty! Nawawala si Misty.
Nako, maraming mapanganib na dinosaur sa paligid. Nakakita ako ng malalaking bakas.
Ha? Ibig niyo bang sabihin nasa peligro si Misty?
Kailangan nating mahanap si Misty! Go Go Dinos! To the rescue!
To the rescue! Pink! Green Power! Transformation! Hey! Yeah!
Vicky, Pink Power Transformation! Ha! Ha!
Tomo Blue Power Transformation!
Huh? Rex Red Power Transformation! Huh? Hey! Yeah!
Misty!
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 Misty, nasan ka na?
<clears throat> Misty, saan ka ba nagpunta? Ay nako. Ha? Nako po!
Ha?
Huh?
Ah, hindi po yan si Misty.
Ceratosaurus siya.
Misty, mag-iingat ka!
<laughs> Ang cute mo namang bata.
Ma! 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 Ma!
Mga anak, andito na ang mama.
Mama!
Ah, akala mo siguro ako ang mama mo. Nawalay ka ba sa kanya? <laughs> Misty! Misty, huwag kang mag-alala. Tutulungan kitang mahanap ang mama mo.
O paano? Ingat kayo lahat sa pag-explore. Sana mahanap mo na ang mama mo. At kung sakaling makasalubong ko siya sa aking paglalakbay, babalitaan ko kayo.
Lolo Singka, saan na po ang sunod niyong patutunguhan?
Hindi ko pa rin alam. Napakalaki ng kalawakan at marami akong pwedeng libutin. Dinos, hanggang sa muli!
Hanggang sa muli! Sa tingin ko, babae si Misty.
Sa palagay ko rin, akalain mo nga naman.
Mama, ang sabi ko, huwag ka nang lalayo.
Mama, tingnan niyo!
Ah, natagpuan rin natin ang ating mga kasama.
Ah, nandito na tayo.
Wow! Mission accomplished!